Si Lablab sila.
Sige na kayo na tato.
Okay, kid. Okay guys, lend me your ears. Lend me your ears, guys. This morning, we are going to discuss about our
Darko.
character during Kikibat. Dahil tuwing maliligo tayo ay may iba dito nanginginig na ang katawan. Oo, stop.
Darko.
Nanginginig na ang katawan dahil hindi ko alam kung giniginaw. So ngayong umaga, pag-aralan natin kung papaano tayo maliligo. Every weekend, every Friday maliligo tayo dahil madalas kayong tumabi sa amin matutulog. Kailangan mabango tayo. At isa pa, pag umihi kayo, lagi namang open ang gate dito. Hoy! Makinig, makinig, Jackie! Lagi namang open dito. Pag pumasok kayo lahat doon sa baba, open naman ito dito yung gate. Pag naiihi kayo, natatai, akyat na lang kayo dito sa taas, ha? Huwag niyong alalahanin ang paglilinis. Handa kami maglilinis dito. Basta ang importante, kayo ay umiwas nga umihi sa baba. Lalo pa doon sa mga kotson o kaya doon sa upuan.
Dorko.
Darko!
Dorko.
Jackie! Makinig! Hoy, makinig! Oh, buti pa, behave si Lucky. Behave Lucky, baby. Oh, behave na behave yan. Oh, sa iyong tatlo, mayroon dito akong napipisil kung sino ang valedictorian. Ang valedictorian natin dito ay either kay Dorco, kay Blackie, kay Jackie, at kay Lablab.
Nagkinig talaga yung dalawa, oh.
O ngayon, i-declare ko na kung sino ang valedictorian sa inyo. Ang valedictorian sa inyo ay, unahin ko muna ang third honorable mention. O second lang kasi dahil apat lang kayo, since ang dalawa ng inyong kaklase ay wala na, namamaalam na sa mundong ibabaw. Ngayon, i-declare ko na kung sino ang second honorable mention. Ang second honorable mention ay walang iba kundi si Tong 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 tong. Makinig, makinig, makinig. You're not interested? Blackie! Second honorable mention.
Blackie di anak, Jackie man ang gunitan.
O, Jackie pala, Jackie, sorry. Ang first honorable mention ay si Durko! Very good. Shake hand. Ang ating, oh, since dalawa na lang silang natira, unahin ko ang valedictorian, kung sino ang valedictorian. Ah. Sino ang napipisil ninyong valedictorian sa inyong apat? Oh, Blackie, makinig. Shh. Makinig. Sinong valedictorian sa inyong live lab or ni Blackie? Ah. Makinig. Kukunin ang ating valedictorian.
Bilisan mo eh, kapoy na magagunit og cellphone.
Ang ating valedictorian ito, si Payato.
Yam.
Ito ang valedictorian. Dahil siya ay matalino, masunurin. Isang sabi ko lang, takbo agad. Although siya ay nervyosa.
<laughs>
Pag sinabing maligo, tunog ligo pa lang, umaandar na yung buong katawan. Ang ating first honorable mention ay walang iba kundi si Pugi. Diba? Doon matalino naman ito pinsan kasi dungol. Lalo pag inaasar ko siya. Oh, tita mo. Pugi siya, no? Oh, diba?
Ah, sige na. Bye-bye na, Blackie.
Okay. Bye-bye! Thank you for watching. Please kami maligo. Hindi ako ang naliligo, ang aking mga alagang aso. Dati anim sila. Sad to say na namatay yung dalawa, sila pa yung mga matataba dahil siguro sa katabaan nila at saka mag-ina pa talaga namatay dahil kinapitan na sila ng parvo. Parvo ba yun? O parvo nga sakit. Hindi talaga magamot. So, dahil siguro hindi marunong silang bumaba, kailangan pa ang alalayan dahil sa taba nila. So, yun, nagpaalam silang dalawa. Sumunod, ang nauna yung anak, 1 year old. Nagsunod yung nanay, 2 years old. So, kawawa sila. Ngayon, apat na lang sila. Ito yung aking pioneer. Itong dalawa na to, pioneer. Si Blackie, si Jackie. Ito, adopted. Adopted ko ito, binigay lang ito sa aking pinsan. Ito naman ang aking paborito, kaya lang nanglagas ang balahibo. Sana may mag-advise sa akin kung anong gamot. Ito, mayroon naman akong ginamot sa kanya, yung ivermectin, 0%, 3% na ba yun? Nabibili lang po sa patuka ng manok, tindahan ng patuka ng manok at saka sa baboy, pagkain ng baboy po sa, meron siya doon, bigasan. Mura lang, 26 pesos lang.
Yon. Bumalik ang balahibo niya. Ito naman ay ito ang pinaka lucky dahil siya ay laging katabi matulog. Kung hindi mo katabi, sinisira ang pinto, kinukutkot. Kiss. Kiss. Ayaw, wala ako baho nga nga. <laughs> Okay guys, thank you for watching. Please subscribe ERMIE60 TV. Click the notification bells para lagi kayong updated sa aking mga videos, and also please follow my Facebook account and also my TikTok account, Lito60. Thank you for watching. Bye-bye. Happy New Year!